Eh, baliwag, boy! Oh, ulam ng mga bungaw, baliwag, may sauce pa yan. <laughs> Gutom na, boy. Masarap na boy ang ulam, boy. Baliwag, oh. Alright, boy. Kakain ng mga bungaw na naman. Oh. Pumunta pa kami sa ano, ang layo-layo ng binila namin. Tatlong kilometro ang layo. Kabili lang ng baliwag. Alright. Baliwag, baka naman. Kami, boy, sa bahay, boy. Kita mong bahay na yan. Alright. Ganda-ganda ng bahay. Ang ganda-ganda pa ng ulam. Oo. <laughs> Automatic yan, boy. Nagbubukas yung gate namin, boy. Ganyan ka-high-tech, boy, oh. Oh, nagbubukas yung gate. Eh, kakain na ng mga bungaw. Oh. <laughs> Ayun, driver boy. Kakain na yan. Lagay muna natin dito. Tanggalin muna natin yung helmet. Oh, di ba? Kainan na, boy. Ang ulam na naman ng mga bungaw. Ang sarap naman ang kain ng mga bungaw, boy. Oh, nandun natin yung mga bungaw dun. Oh. Eh, napakaangas, baliwag, boy. Oh, boy. Ang angas ng ulam, boy. Eh! Ang angas ng ulam, Lods. Kainan na, boy. <laughs> Tatlo yan, boy. Apat yan, oh. <laughs> Ulam yan, boy. <laughs> Hindi na. Kainan na. Hmm. Lagay mo yung manok dito, boy.
Deliver sa ano, sir? One Global?
<laughs> Chili oil.
Dito, sa ano ah?
Ay, chili oil, boy. Chili oil. <laughs> Eh, napakangas. Dito, dito. Ang laki pa ng binigay sa akin ni tropa. Sabi ko, boss, yung malaki ha. <coughs> Hmm, yung malaki lang, boss. Oh! Di ba? Dalawang manok nga yan, Lods, binigay sa akin eh. Dalawa yan eh. Wow! Ina, boy, ang sarap eh. Eh, napakaangas, boy. Oh. Tabi mo muna yan. Ah, chili sauce yan.
Sandok.
Sandok. Sige, sandok na. Mm.
Uy!
Oh.
Pakpak.
<laughs> Kain na naman. Ang mga bunga ito, boy. Masarap to. Walang tuyo. Mm. Nalalaway na ako.
Para akong aso kulol Naglalaway eh. Sarap dito nakalupag eh.
Kain ka na lang. Bagay ah.
Ha?
Bagay ah. Para.
Nasaan kayo puwet? Walang puwet dyan?
<laughs> Uy, tigisa tayo niya, no?
Kumakain ka ng puwet, boy?
Oo.
Ikaw?
Ay na, pepe nga, kinakain ko puwet pa.
Hindi ka kumakain ng puwet? Ako kumakain ako, mas mahal ko eh.
Ah.
Kagabi nga, kinain ko eh.
Nagising ako, akala ko anong oras na. Pagtingin ko si Gabriel, kakarating lang siguro na. <laughs>
Alas dos na dyan, pero.
Hmm, ano ka oras eh? Tok, mga dalawa.
Mm. Mm. <laughs>
Ayawan ko rin eh. Maganda lang pero hindi magaling.
Ay, putang ina. Yung mga ganun-ganun na, oh. Hmm? Bagay ba, boy?
May babaw, walang kagaling-galing eh.
Hmm! Panalo ba yan? Uy! Sarap, oh.
Gusto ko sana yung video eh. Yung pag hindi mo gusto yung babae, yung video ko sana. <laughs>